Accountant ako, pero farm mode muna tayo. At ang toka ko ngayong araw, pakainin ang mga farm animals natin.
Ito.
Ang ating mga sisiw, malalaking manok, kasama ang tandang, mga manok sa pasture, at mga layers natin.
Inumin na kayo. Buka. So yung last na bibigyan natin ng feeds ay si John B.
Tara!
Kaya ang assignment ko daw ngayon, magbigay ng feeds sa ating mga alaga. Kumusta kayo? Everything is well na. Oh, hindi na sila takot. Ito. Wala na mukhang mahina. Oh. So goods na tayo dito. Nag-bacterial flushing na lang tayo. Kasi nga may noted tayo ng hihina, pero in general goods na yan. Ito. Babae na D one oh nine. Yan. No, so good. Punta tayo sa ating batch uh, twenty-five sa grower house. Yan. Ako sa feed, si John Paul sa mga inumin. Siya na bahala dyan. Oh, people of the Philippines. Abang-abang na. Mukha naman sila masaya dito. Gutom lang pero may okay sila. O, dito ba? Meron dito. Ito kayo. Ah, feeds.
May feeds pa naman eh. R T L lang kayo. Apat na to. Alam niyo na ang kahihinatnan nitong apat na ito. Sarap na lechon yan. Gusto kayo batch twenty-four na natitira. Ilan na kayo? Gusto lang ko lang to. Kunti pa. Ah. Kaunti naman na sila. Hindi na namin dinadamihan dito. Kasi ma-out na rin sila eh. Mailap sila dito. Mga suplada. Layers to tayo. Ito naman yung ating layer feeds. Para sa ating mga layers. Naku, kakunti na. Lahat ko na to. Paghatiin na lang natin. So ang layer feeds natin ay Integra four thousand. Ito yung uh, madaling bilhin dito. At eh, naging okay naman yung performance ng ating mga layers. So, B M E G, Integra, baka naman. Kahit libreng feeds lang ba? Ano kailangan itlog tayo dyan, Paul?
Onse.
Naka eleven ka agad.
Oh, gara.
Kasama yung sa eleven yung lino.
Hmm.
May laman pa o nabutas na?
Meron.
Gara, oh. Meron siyang sub, ano. Meron siyang bulsa. <laughs> May bulsa siya. Pero hindi siya pwede pambenta. Ito naman. May laman siya. Makakain naman siya pero hindi siya pambenta. eleven. Lagyan ko muna ito ng feeds. Tigkaunti na lang muna sila. Hmm. Ito ka. Kumusta ka naman dyan? Tuwa ka marami pagkatapos ma. Ay, kamusta na natin ang layers one? Ano, layers one? Kamusta na kayo? Oh, isang itlog sa baba. Yeah.
Itlog sa baba.
Meron pa naman sila. Ah. Feeds. Kunti na lang naman ito.
Ay. Isa.
Aray din eh.
Paborito talaga nila sa side na to eh. Meron dito. Ito yung nakuha natin sa baba. Cow. Meron siyang dalawa. Ah, dito marami.
Yung, kasi ano sa mukha ano.
Na.
Kapahid sa pawis.
<laughs> Ay, ano pa nga baga, may limot na na. Ipot-ipot niya. two, four, six, eight, ten. Up. Malalaglag. eleven. Jabol, ikaw nga maglagay din. Ikaw maglagay din eh. Dalawa yan.
thirteen.
thirteen.
Isa pa di.
Ano pa? Kuha. Okay, naka fourteen tayo dito na itlog. Pagkatapos natin magbigay ng feeds. Ito yung bayad nila doon sa feeds nila. <laughs> Ibig sabihin lang talaga, tanghali na tayo. Ang dami na itlog eh. Tandahon. So yung last na bibigyan natin ng feeds ay si John B. Kasi yung ating native pigs, okay na sila. Nauna na sila, matakaw sila eh. Tapos yung kambing naman, hapon natin binibigyan niya. O Jabi, anong gusto mo? Una, molasses, feeds. O, feeds. Jabi. Ako ang harapin mo. Nasaan ang batya? Uy. Ito. Ah. Tama na, no? Ah. No. So may nagtatanong kung bakit dry feeds na binibigay kay John B. Pag kasi hinahalo na sa tubig, ayaw niya. Pag ganito, mas nauubos niya. Nalagay ng tubig. Tanghali na, gutom na ako. Buti pa yung mga alaga, kumain na. Oh. Cattle feeds with drizzle of molasses. <laughs> Yung makakita niya sa mga coffee shop. Para kay John B lang yan. Okay, so pretty much it yung pagbibigay natin ng feeds sa ating mga alaga ngayong umaga. Papasok na ulit ako, yun lang. Peace.